Naranasan mo na bang huminto at humanga sa isang bahaghari matapos ang ulan? Alam mo ba na ang makukulay na arko sa langit ay resulta ng kakaibang laro ng liwanag at tubig? Kapag umuulan at sumisilip ang araw, pumapasok ang liwanag ng araw sa bawat patak ng ulan. Sa pagpasok nito, nabibiyak ang liwanag at nagkakahiwa-hiwalay sa iba't ibang kulay. Tinatawag itong pagpapaliko o refraction. Pagkatapos, tumatama ang liwanag sa loob ng patak ng tubig at tumatalbog pabalik, kaya nagaganap naman ang pagmuni o reflection. Sa muling paglabas ng liwanag mula sa patak, lalo pang nahahati-hati ang mga kulay. Ang resulta, isang makulay na arko na may pitong pangunahing kulay: pula, kahel, dilaw, berde, bughaw, indigo, at lila. Kailangan ng tamang kondisyon, ulan, sikat ng araw, at tamang anggulo sa pagitan ng araw at ng iyong mga mata upang makita ang bahaghari. Ang bawat patak ng ulan ay nagsisilbing maliit na prisma na nagbabago ng liwanag sa isang kahanga-hangang palabas ng kulay. Kaya sa susunod na makakita ka ng bahaghari, tandaan mong ito ay isang likas na eksperimentong nagaganap sa bawat patak ng ulan na tinatamaan ng liwanag ng araw. Isang paalala ng kagandahan at hiwaga ng kalikasan.